Mga ka-Republic, inamin ni RJ Abarrientos marami pa siyang kakaining bigas bago mapantayan ang kanyang idolo na si Jayson Castro. Nakuha ng Talk 'n Text ang panalo sa Game 1 sa likod ng napakagandang depensa at napakaalat na shooting naman ng Barangay Ginebra. Gaya ng dati, biglang naglabasan sa lungga ang mga talangkang bashers, nagsasaya sa pagkatalo ng Gin Kings. Umahon na naman sa dagat ang mga talangka at masayang masaya kahit hindi naman sila original na fans ng Talk 'n Text. Ang maraming talangka ay mga fans ng mga team na una nang nagbabakasyon sa Boracay. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, na-frustrate ang maraming Ginebra fans nang matalo ng Talk 'n Text sa Game 1 ng kanilang Best of 7 Final Series. Bago ang Game 1 ay nagbitiw na ng isang bold prediction ng TNT coach na kukuhanin nila ang championship in 6 games. Maagang parte pa lang ng first quarter ay kaagad nang naramdaman kung ano ang magiging outcome ng Game 1. Maagang lumalayo ang TNT kaya naman dalawang maagang timeout din ang kaagad tinawag ni Coach Tim Cone. Ang mga tirang karaniwang na ipapasok ng Ginebra puro sablay, samantalang bukod sa magandang depensa ay nagpapamalas din ang TNT squad ng matalas na shooting. Naging very effective din si rr Pogoy sa pagdepensa kay Justin Brownlee. Nadidinay madalas ni Pogoy ang mga pasa kay JB o kung makatanggap man ng bola ang Ginebra import, kukuyugin ito ng depensa sa shaded area. At maagap mag-close out ang depensa ng mga bataan ni Chot Reyes sa mga Ginebra shooters na makakatanggap ng kick-out pass ni JB. Anticipated ni Chot Reyes ang pagpasok ni RJ Abarrientos sa laro. Nang tapikin ito ni Tim Cone, pumasok na rin si Jayson Castro para sa Talk 'n Text. Nauna nang sinabi ni RJ Abarrientos, excited siyang makalaban si Davlar. Dati lang daw niyang pinapanood si Kuya Jayson ng high school pa lang siya at ngayon ay makakalaban na niya. At nauwi sa lungkot ang excitement ng Ginebra rookie. Minani ni Castro ang depensa ni RJ, wala siyang laban sa lakas ng katawan at experience ng veteran TNT point guard. Kunting bangga ni Castro, burado ang depensa ng Ginebra rookie. Pagkatapos ng Game 1, inamin ni RJ Abarrientos, marami pa siyang bigas na kakainin bago talunin ang veterano ng Talk 'n Text. Medyo gumanda ang laro ng Ginebra nang ipasok ni CTC si Ralph Cu. Nakahabol ng bahagya ang Ginebra, ngunit kung hindi ako nagkakamali, 5 puntos ang pinakamalapit nilang dikit sa TNT.
Parang hindi napapagod si Rondae Hollis-Jefferson. Napakasipag nito sa magkabilang dulo ng sahig. Pumupuntos, dumidepensa, sumasalaksak para umatrak ng double team saka mag-i-issue ng kick-out pass para sa kanilang mga outside snipers. Seryoso si RHJ sa misyong makaganti kay Justin Brownlee sa pagkatalong ibinigay ng Gilas naturalized player sa Jordan National Basketball Team. Jordan naturalized player si RHJ. Inamin naman ni Ginebra coach Tim Cone na gawang alisin ng Talk 'n Text ang magandang opensa ng Gin Kings. Number 1 ang Ginebra sa 3-point shooting this conference. Ngunit sa laro kagabi, 0 of 18 tries sa first 3 quarters. Kaya naunsyami ang mga Ginebra fans na nanuod ng laban. Sa kabuuan, dalawang 3-pointers lang ang nai-convert ng Gin Kings out of 21 attempts. Umabot pa sa 20 points ang lamang ng TNT, 89-69. Sabi nga ng mga talangkang bashers, mahina na raw talaga si Brownlee. Sa Game 1 po ay hindi si JB ang nagkulang. Kahit nag-struggle siya sa umpisa ay above average pa rin ang kanyang performance, scoring 23 points, 7 boards and 6 assists compared sa 19 points ni Rondae Hollis-Jefferson. Pero may 10 rebounds, 4 assists and 3 blocks si RHJ. Na-check ni Jayson Castro si RJ Abarrientos na nag-contribute lang ng 5 puntos. 7 points lang din si Scottie Thompson, 2 points si Nards Pinto. Samantalang sa TNT, malaking suporta ang nakuha ni Jefferson sa mga locals. 18 points si Nambatac, 15 points si Poy Erram, 14 points si Castro, 12 points si rr Pogoy at may 9 points naman si Calvin Oftana. Kailangan ni Justin Brownlee ang suporta ng Ginebra locals kung gusto nilang makatabla sa Game 2. Sa October 30, araw ng Miyerkules ang Game 2 sa Araneta Coliseum. Sinabi ng Ginebra coach matapos makita kung paano sila pinulbos ng TNT sa Game 1, titingnan daw nila kung anong adjustment ang kailangan nilang gawin. Basta ang summary nitong ating vlog content ngayong araw, dahil nanalo sa Game 1 ang TNT, umahon sa dagat ang mga talangka. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Rino Baral. Yes, babawi tayo. Shout out sa iyo, Idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Cecilia Guevara. Shout out, ma'am, mula dyan sa Israel. Shout out din sa iyo, Merson Kabady Vlog, mula naman dyan sa Oman. Ingat ka dyan lagi, Idol.
Shout out din sa iyo, Michael D. Present ka na naman, shout out. Sa iyo rin, shout out, Maragol Yamat. Malabo ro mag-champion ng TNT, sabi niya. Sa iyo rin, Angelito Kagampan, shout out sa iyo, idol. Shout out din sa iyo, Alex Gumopas. Huwag lang daw magyabang. Totally na ang yabang. Alfredo Manalang, shout out sa iyo. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Frank Narbato. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa panonood ng video ko. Ricky Ferrer, yes, siguro nga itinatago lang sa ngiti. Scout Ranger, Game 1 pa lang naman, babalik ang Ginebra sa Game 2. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Eduardo Valerio. Yes, shout out sa iyo, idol. At sa iyo, Claudio Lailon. Shout out sa iyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.